Palaki ng palaki ang bukol sa ulo ng isang sanggol sa Palawan. Ang hinihinalang sanhi, kakulangan sa nutrisyon ng kanyang ina noong siya'y pinagbubuntis. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Kinakailangang maoperahan sa lalong madaling panahon ang isang sanggol sa Palawan. Siya kasi ay may bukol na kasing laki na ng kanyang ulo. Dalawang buwang gulang pa lang si Baby Camela Rose pero ganito na ang kanyang sitwasyon. May malaking bukol sa ulo na nagpapahirap sa kanyang paggalaw araw-araw.
Mm.
Si Baby ay may kondisyon na kung tawagin ay encephalocele.
Ang encephalocele is inborn, no? Actually, kahit nasa ano pa, matres pa lang, nakikita na sa ultrasound. So actually, wala tayong mabiblame, no? Hindi pina- pwede nating mablame na kasalanan ba ng parents o ganito kasi kahit sa libro nakasulat na unknown yung cause eh. No, but uh, possible baka kulang ng tinatawag nating folic acid na parang vitamins.
Isang linggo pa lang pagkasilang kay Baby Camela Rose, maaari na siyang maoperahan. Pero dahil sa kawalan ng pambayad, hanggang ngayon ay nasa ospital pa rin si Baby. Habang tumatagal, palaki ng palaki ang bukol sa kanyang ulo.
Kasi konting galaw mo lang po ng katawan niya, bali nasasaktan po kasi talaga yung ulo niya. Ma, parang mabigat, ganoon. Dahil nahihirapan talaga siya gumalaw. Tapos yung bukol niya nangingitim na, nagbabalat-balat na siya. Parang ang sabi nga kasi dito, ano, nai-infection na po. Kaya kailangan na rin siyang operahan talaga.
Nasa isang ospital na sila sa Tondo at naghihintay na lang na makalikom ng ipantutustos sa operasyon.
Sa lahat po ng makakapanood po nito, uh, bali, humihingi po kami ng tulong para po sa baby namin, sa prayers and financially po. Ah, kasi sobrang hirap naman po na nandito kami na wala po talaga kaming ah, sapat na para sa pang araw-araw din po namin.
May paalala naman si Doc sa lahat ng buntis para maiwasan ang encephalocele sa mga baby.
No, pag may signs na nabuntis, magpa-check up na kaagad, either dyan po sa center or sa doktor. Avoid din po natin yung stress kasi nakakadagdag din po yan. And uh, lalo na yung masyadong mainitin ng ulo parating nag-aaway, avoid din po natin yan dahil as much as you can, kailangan comfortable, happy, at relaxed.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.